Isang malakas na pagyanig, isang iglap ng pagputok ng lupa, isang kaganapan na matagal na nating kinatatakutan. Ito ang The Big One. At kapag nangyari ito sa Pilipinas, ano-ano nga ba ang mga pwedeng mangyari? Ngayon, samahan ninyo ako at pag-usapan natin ang mga posibleng epekto ng isang napakalakas na lindol dito sa ating bansa. Una sa lahat, ano nga ba ang The Big One? Ayon sa mga eksperto, ang The Big One ay tumutukoy sa isang napakalakas na lindol na maaaring tumama sa Metro Manila at mga karatig na lugar. Ito ay inaasahang magmumula sa West Valley Fault, isang fault line na dahan-dahang kumikilos sa ilalim ng lupa sa loob ng libu-libong taon. Ayon sa PHIVOLCS, iyang fault na ito ay overdue na sa malakas na paggalaw at kapag nangyari, maaaring umabot ang lakas nito sa magnitude 7.2 o higit pa. Isang lindol na kayang baguhin ang buhay ng milyon-milyon sa isang iglap lamang. Ngayon, ano nga ba ang mga pwedeng mangyari? Una, pagguho ng mga gusali. Maraming matataas na gusali sa Metro Manila ang maaaring gumuho o magkaroon ng matinding pinsala. Lalo na ang mga lumang estruktura na hindi ginawa ayon sa bagong building code standards. Ayon sa mga simulation, mahigit 170,000 residential houses ang maaaring masira. At 40% ng mga estruktura sa Metro Manila ay maaaring mag-collapse o magkaroon ng major damage. Isipin mo, mga condo, ospital, eskwelahan, malls, lahat pwedeng maapektuhan. At dahil dito, libo-libong tao ang maaaring matrap sa loob ng mga gumuhong gusali. Pangalawa, matinding sunog. Dahil sa pagyanig ng lupa, maaaring masira ang mga gas lines, kuryente at iba pang kagamitan. At kapag ito'y nangyari, sunod-sunod na sunog ang maaaring sumiklab sa iba't ibang bahagi ng lungsod. Base sa mga pag-aaral, posibleng magkaroon ng mahigit 500 sunog na sabay-sabay sa Metro Manila. Isang matinding pagsubok sa mga bumbero na maaaring hindi makapunta agad dahil sirang mga kalsada at traffic jams. Pangatlo, landslides at pagguho ng lupa. Hindi lang ang mga lungsod ang apektado, maging ang mga bundok, burol at liblib na lugar ay maaari ring magkaroon ng landslide. Mga kabahayan sa paanan ng bundok, mga komunidad malapit sa ilog, lahat pwedeng maapektuhan ng pagguho ng lupa. Sa ilang segundo lamang, maaaring mabura ang buong barangay sa ilalim ng putik at bato. Pang-apat, pagbagsak ng komunikasyon at transportasyon. Maaaring mawalan ng kuryente sa buong Metro Manila. Telepono, internet at radyo, lahat pwedeng mawala ng signal. Ang mga kalsada ay maaaring mabara dahil sa gumuhong gusali at bitak sa daan. Walang makakapasok, walang makakalabas. Paralisado ang lungsod. At dahil dito, mahirap ang rescue operations. Mabagal ang pagdating ng tulong. Kaya ang mga tao kailangan maghanda ng maaga. Panglima, pagkakaroon ng matinding panic at looting. Kapag walang pagkain, walang tubig at walang seguridad, Maaaring magkaroon ng kaguluhan. May mga tao na maaaring magnakaw sa grocery stores o kaya'y magkagulo sa mga evacuation centers. Mawawala ang kaayusan kung hindi maagapan ng gobyerno at mga barangay. Pang-anim, pagbagsak ng ekonomiya. Isipin ninyo, libo-libong negosyo ang mawawala. Pabrika, opisina, shopping malls, lahat maaaring huminto sa operasyon. Aabot ng trilyon-trilyong piso ang magiging halaga ng pinsala. At kung hindi agad makakabangon ang ekonomiya, maraming Pilipino ang mawawala ng trabaho at lalong titindi ang kahirapan. Pangpito, libo-libong buhay ang mawawala. Ayon sa mga eksperto, maaaring umabot sa 34,000 katao ang mamatay kung tatama ang isang magnitude 7.2 na lindol sa Metro Manila. At higit pa dito, posibleng umabot sa 100,000 ang bilang ng mga injured. Isang napakalaking sakuna na maihahalintulad sa pinakamalalaking lindol sa kasaysayan ng mundo. Ngayon ang tanong, handa ba tayo? Ang totoo, hindi natin mapipigilan ang the big one. Pero kaya nating paghandaan ito. Narito ang ilang mga dapat gawin. Maghanda ng emergency kit, alamin ang exit routes ng inyong bahay o opisina, makilahok sa earthquake drills, siguraduhing matibay ang pagkakagawa ng inyong tirahan. At higit sa lahat, manatiling kalmado at alerto. Hindi natin alam kung kailan ito mangyayari. Pwede bukas, pwede sa isang taon, pwede sa isang dekada. Pero ang mahalaga, handa tayo, handa ang ating pamilya, handa ang ating komunidad. Ang kaligtasan ay nagsisimula sa kaalaman. Kaya kung gusto mong manatiling ligtas, alamin, paghandaan, at ibahagi ang kaalaman na ito sa iba. Maraming salamat sa inyong pakikinig. At tandaan, sa oras ng sakuna, ang kahandaan ang ating pinakamabisang sandata.